Hello po mga ka-idol, samahan niyo po kami sa aming pag-harvest ng aming isang buwig na saging na saba. At kasama ko po pala yung aking kapatid. At ganito lang po pala mga ka-idol ang pagsipi sa kanyang tangkay. At alam niyo po ba mga ka-idol, na bago po tayo mag-harvest ng ating mga saging ay antayin po muna natin na maghinog po sa kanyang puno. Para po yung bunga nito ay magiging sulit na sulit talaga. At yung lasa naman po ng hinog ay manamis-namis. At yung hindi naman po hinog ay malinamnam. At yung hinog po, pwede po natin gawing banana cue pang negosyo. At yung hindi naman po hinog, pwede po natin itong gawing banana chips pang negosyo rin po. O di pa po, kitang-kita po naman, na sulit na sulit talaga po yung bunga. Sa mga bago pa lang po pala sa aking channel, paki-subscribe po ako para po updated po kayo sa aking mga bagong mga videos. At salamat po pala mga ka-idol sa pagsama sa amin sa aming pag-harvest. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.